Sino po ba yung kakain niyo, ma'am?
Oo, kasi yung sisi Boobay ko single. Siyempre, naghahanap kami ng ano, ma'am, pangpa-inspirasyon na sa paglinis ng bahay, pagluto, di ba?
Pakilala niyo naman po, ma'am.
O, huwag kang maiyak, sisi.
Ang bait-bait. Sino po yan, ma'am? Ma'am Chi? Sino-sino mga kasama niyo po dito?
Ah, husband ko, tapos yung anak kong isa. Isa lang ang anak ko eh.
Sino po? Sino po? Ano? Babae po?
Lalaki.
Pakilala niyo pasensya na, pero participate lang po ako.
Ako din!
Sino po yan?
Nasaan ang anak mo? Hayaan mo na yung asawa mo dyan. Yung anak mo na lang, ma'am.
Pakilala niyo naman po yung anak niyo.
Nandyan siya.
Tawagin.
Ay!
Ano po pangalan?
Carlo!
Carlo. Sir Carlo. Sabihin niyo po, wala ako. Wala ako.
Hi, Kuya. Oh, you say Kuya?
Kuya, Sir Carlo.
It's my sister.
Ako nga po pala si Beb Boobay. At siya po si Sabil.
Isabel.
Ayan. Ilan taon na po si Sir Carlo?
Sasama ba natin siya sa palan palengke?
Pwede po ba isama yung anak niyo doon?
Sin palengke?
For added inspiration po.
Sa palengke po.
Sa palengke.
Sa palengke.
Ay, parang ayaw ni Madam. Sige po, pasensya na po kayo, ma'am. Sige, okay. Kami nga pala binabayaran niyo dito. Sino ba naman kami para magreklamo, di ba? Napakasama ng ugali ko.
Tama na ang drama dyan, Sisi. First challenge na tayo.
Palengke.
Mamalengkes ng pananghalian. Medyo first time ko ito kaya kinakabahan ako.
Kere lang yan, Sisi. Isipin mo na lang na mamalengke ka for John. O, di ba? <laughs> Kilig!
Sila ba yung nasusunod? Dapat tayo eh. Hindi pa tayo susunod sa kanila.
Tapos, susoldohan natin sila nga pala, no?
Yes.
<laughs> Kailangan pagkasya namin, tig two hundred namin para mapakain ang limang tao. My gosh.
Kasi syempre two hundred pesos.
Ito eh.
Uh, medyo mahirap din yun ah. two hundred pesos sa panahon na to.
Tama. Tsaka ang bibilhin mo daw, eh, good for five people. So sabi ko, ay, paano yun?
Yun palang challenge na.
Mm-mm. Ako, Sisi, ah. Ako, naghahanap-hanap na ako dito ng mga kangkong-kangkong. Dapat maghanap ka na rin dun sa ano, mami, mapagalitan pa tayo ni ma'am.
Hayaan mo siya, no? Hindi naman niya alam na nandito na tayo.
<laughs> Hanap ka na ng ano dyan? Tilapia.
Medyo nalilito pa ako, Sisi, ah. Hindi ko kabisado ang place.
Ay, dulo po. Thank you.
O M G!
Saan yung fish? Hanap tayo ng tilapia kasi ang gagawin ko ay, ano yun? Ginisang, ginisang tilapia? Saan makabili ng isda? Ay, dulo po. Thank you. So, the smell is so fresh. Ay, ayan, oh, gumagalaw pa. Naalala ko, sabi ng nanay ko, dapat hindi daw pula yung, yung mata. Otherwise, it's not fresh. Pwede ba itong igisa? Oh my gosh, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Paksiw po, pwede to?
Pwede paksiw, prito, gata. Pwede sigang.
Paksiw na lang. Mag magkano po? Okay na yun, one hundred? Hindi ko alam eh.
Wala na tuloy akong panukli. Limahan isang kilo gusto mo? Ganito bang size gusto?
Hindi ko alam eh. Ano ba? Ay, ganyan po ba yun?
Babae ba kakain? Lalaki. Pag lalaki, malalaki.
O sige, basta one kilo po. Isang kilo, kasya na sa limang tao.
Oo.
Wow! Ito po.
Linis natin?
Opo, linis po. Kumaga, so basang-basa yung uniform ko. Ayan, may mga marks pa.
Mga bloody-bloody, ano pa.
Basang-basa talaga.
Pero di ba, yun yung perfect dapat.
Oo, yun, yun pala yung perfect. Dapat buhay pag gumagalaw.
Ito, ayan. Kailangan talaga pag naghahanap, halimbawa ganito, gulay. Check mo mabuti kung may mga butas-butas yung ano, mga dahon. Kasi yung mga sinira ng insect o kaya ng uod. So, kailangan fresh yung kakainin ng mga amo mo. O, apat, kuya. Mahal naman, wala lang tawad. Nag-isip ako na dun sa two hundred, inisip ko agad paano matitipid yon na makukuha pa din yung gusto nilang pagkain, which is gulay nga yung napunta sa akin. So, eto na, naisip ko yung kangkong, mura lang. And luckily, nung pumunta kami sa palengke, tig five pesos lang isang ano, bundle. So, bumili ako ng apat. Apat. So, twenty pesos lang yun. So, may one eighty pa ako.